Magandang araw sa ating lahat mga livestock. Ito yung bagong dating ko na alaga. Ito ay nanggaling sa ibang bayan at ano lang to, yung lalaking kambing namin ay pinaswapan namin. Ito, pinaswapan at yan, babae ito. Hindi pa nanganak to at na ano na rin to, na sampahan na rin ng lalaki. Ayan, umihi siya. Update muna tayo sa ating backyard. Ito yung ating kunting mga chicken. Shamo chicken. Yan. Medyo hindi umaraw dito, mag-iisang linggo na. Ito yung mga tanim natin na Madre de Agua. Paikot yan. Ito, kawawa to kasi madaling masakit to. Nabansot na siya. Bilis magkasakit kasi. Naka ilang bisis na to nagtae. Ginamot namin. Eh, maya maya tae na naman. Sana mabuhay ito. Eh, ito ang resulta sa maaga na pasampahan yung nanay. Kasi yung nanay nito nasampahan ano ata, 6 na buwan lang. 6 na buwan lang nasampahan na yung nanay niya. Oh. Nanay niya kumakain. 6 na buwan lang nasampahan na kaya nagaganyan. Sakitin. Hindi naman siya inbred. Sakitin lang. Ito, babae rin to. Yung iba nasa taas. Ito, buntis to.
Buntis din to. Mga nasa isang buwan na siguro buntis. Nanganak na yan isang beses. Pangalawa yung binuntis niya. Ito, nanganak na rin to isang beses. Pangalawa rin yung binuntis niya. Kabuwanan to sa March. Me, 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 me. Me, me, me. Up. Me. Me. Up. Up. Me. Medyo malaki na yung tiyan niya. Ito. Nawala yung mga anak nila dito eh. Gumala. Nasaan kaya yun? Buntis din to. Kabuwanan na ata to ngayon eh. Sobrang laki na ng ano, didi niya. Sobrang baba na. Lakas nila kumain ng ano, gabi. To. Nabuntis na rin to dahil inano to eh. Nasampahan na rin to eh. Basta gabi, uubusin nila halos. Gabi. Check natin yung iba dito sa taas. Yung mga anak na ano, yung mga anak. Saan kaya nagpunta yon? Ay, yung ating barako nasa taas oh. Sa puno ng ano, puno ng nyog. Tuli natin to para yan. Ito yung lalaki namin. Native lang to. Ano natin si sama ng ano dito, panahon. Maintindihan.
Walang araw dito lumabas, mga ka-livestock. Isang linggo na mahigit walang araw na lumabas. Mamaya na kita. Daanan lang kita mamaya. Tingnan ko muna yung mga kasamahan mo doon sa oh. Nanunuwag oh. Oh. Iyon oh. Ah. Amoy ano ka na ako. Nanunuwag na. <laughs> Yung mga kasama mo dito. Sana yung mga ibang mga kambing. Yung mga ano kasi, yung mga 4 months to 5 months hindi ko pa tinalian. Kaya kahit saan sila makakarating dito sa ano area ko. Area ng magulang ko. Parang nandito sa taas ata to ah. Oh. To. Buntis din to. March din ang kabuuanan nito eh. Lipat nga kita.
Sa susunod, mga ka-livestock, siguro mga March next month ay mag-umpisa na akong gumawa sa aking pabahay at lagyan ko na sila ng bakod kasi medyo pag nang madami-dami na to silang buntis, kawawa yung mga bisiro kung oras ng tag-ulan. Tulad ng ganito, masama ng panahon lagi. Eh kung wala kang magandang pabahay sa iyong kambing ay kawawa yung ating bisiro. Eh malawak din kasi yung pastulan ko dito. Kaya may mga dahon, may mga tibig. Mga tibig, may mga ipil-ipil. Dami. Kung maubos yung mga pagkain nila dito sa lupa, marami tayong pagkukuhaan ng dahon ng puno ng kahoy. Ito muna ang ating update sa ating backyard livestock, mga ka livestock. God bless. Please subscribe and share, mga ka livestock. Thank you.